Narito na ang PTV Balita Ngayon. Nagbabala ang Comelec sa mga kandidatong maagang mangangampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, maaaring makulong at ma-disqualify ang mga kandidatong gagawa ng premature campaigning. Opisyal na magsisimula ang campaign period mula October 19 hanggang 28. Nilinaw din ni Garcia na sa August 28 na ang simula ng gun ban, public works ban at social services ban. Habang sa September 2 naman ang simula ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Sa kapapasok lang na balita, pumanaw na si Migrant Workers Secretary Susan Ople. Ito ang kinumpirma ng Department of Migrant Workers. Si Ople ang kauna-unahang kalihim na bagong tatag na ahensya ng Department of Migrant Workers. Siya ang pinakabatang anak ni dating Labor Secretary Minister Blas Ople noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand R. Marcos Sr. Taong 2004, itinalaga si Ople bilang Undersecretary ng DOLE sa ilalim ng Administrasyong Arroyo. Nakilala si Ople sa pagsusulong ng karapatan ng mga overseas Filipino workers at iba pang manggagawa. Umabot na sa 16.8 million estudyante ang nakapag-enroll sa buong bansa bago pa sumapit ang pagbubukas ng klase sa August 29. Sa datos ng Department of Education, nasa 16,816,221 na estudyante mula sa pampubliko at pribadong paaralan ang nakapag-enroll nitong August 21. Ang Calabarzon ang nakapagtala ng maraming enrollees na nasa 2,858,606. Sumunod ang National Capital Region at Cordillera Administrative Region. Noong nakalipas na taon, nasa 28.4 million estudyante lang ang nakapag-enroll sa public at private schools. Samantala, alamin natin ang iba pang balita sa Visayas mula kay Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Daghang salamat, Naomi. Sinako nga mga basura ang nakuha sa mga personnel sa LGU sa Cebu City atol sa ilang gipahigayong clearing og declogging operation. Kini na ang ikaduhang hugna sa operasyon nga gisalmutan sa nagkadaiyang mga ahensya ug opisina upos sa Cebu City Hall. Matod sa hepe sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CCDRRMO, tuyo nilang gibuhat ang operasyon samtang maayo pa ang panahon. Prioridad nilang limpyuhan sa karon ug sa mga musunod nga mga adlaw ang mga sapa nga daling moawas panahon sa uwan. Nanawagan sab ang LGU sa Cebu City sa publiko sa pagtabang kanila sa pagsugpo sa baha pinaagi sa pagtarong og labay sa mga basura.
This area is a flooded areas, flood prone area, so talagang ino na namin, part of the kuan kanang priorities. Masisikip na at saka yung maraming putik, malalim. No, yun yung kaya ini-deploy ko yung mga Rescuer ko sa si Dream o kay kabisado nila yung pang floating, yung gano'n. Tapos meron sila mga PPEs.
Sa laing bahin, gidagsa sa mga Sugbuanong basketball fans ang tropeyo sa FIBA World Cup Trophy Tour nga gipahigayon sa usa ka mall sa Dakbayan sa Sugbo. Wa sipyata sa mga Sugbuano ng pagsaksi sa tropeyo sa FIBA World Cup nga gipakita sa publiko. Mipakita sab sa ilang shooting skills ang duha sa kanhi membro sa Gilas Pilipinas na mga ambassadors na karon na sila Gary David og Jeff Chan. Matod ni former PBA player og karon Cebu City Councilor Dondon Hontiveros, usa ka dakong higayon ang pagsuroy sa FIBA Trophy sa Sugbo diin daghan sa mga taga Cebu ang basketball fans. Kasamtangang ipahigayon ang FIBA World Cup sa Japan, Indonesia ug Pilipinas diin gipaabot ang pagduwa sab sa mga iladong mga NBA superstars uban ang ilang mga girepresentar na nasod sa FIBA World Cup.
It's what every player's dream to hold the trophy. Parang yun yung goal namin eh, in each player to represent the country. But to have it here in Cebu City na mag-host for a series of stuff, malaki impact para sa amin.
At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa inyo, Naomi.
Daghang salamat, Jesse Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts sa @PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.